Ang mga pagkain nito ay maaaring maging bahagi ng balanced diet ng mga pako, itik at pato. Ngunit siguraduhin na ang mga ito ay binibigay sa tamang dami at paraan. Hindi ito sinasabi sa mga commercial feeds para linlangin tayo.
What's up sa inyo mga kamukha? For today's video ay ang ingay mo naman. For today's video ay kukuha tayo ng pampakain sa mga alaga natin. Talbos ng kamote, ipil-ipil. So pinagkuhaan na namin ito ng kamote. Pero may mapupulot pang kamote dyan. Pupunta tayo doon. Pakita ko sa inyo yung mga ipil-ipil. Sa mga hindi nakakaalam, yung ipil-ipil, ang tawag sa Waray, kasama, ang ipil-ipil ay jatilis. Now you know, ha? Jatilis. Masukal na yung ano, nilinisan ko. Ito, pagtatanman namin ito ng ano, palay. Dito yung dating ano, kamatis. Pinakita ko sa inyo nung nakaraan. Nasa reels ko pa yun. Sukal na. Yan. Ito yung ipil-ipil.
Alam nyo ba na ang ipil-ipil ay mayaman sa protina na importante para sa paglaki at pag-unlad ng ating mga alaga? Pampalakas ng immune system. Ang ipil-ipil ay may antioxidant at iba pang nutrients na maaaring makatulong sa pagpapalakas ng immune system ng ating mga alaga. Uulitin ko lang, hindi ako si Detective Takamori. Ang pangalan ko ay si Master M. Master M. Oh, yes. <laughs> At lalong-lalong hindi ako ang salarin.
Ito na yung ipil-ipil. Punta naman tayo sa kamote. Ito pwede rin to mga ano. Pwede rin yung mga ano, napier grass. Yan. Napier grass. Wala pa tayong pang ano eh. Wala pa tayong panadtad. Kaya mano-mano muna ang pagtadtad.
Punta muna tayo dito sa kamutihan. Manguha tayo ng talbos ng kamote. Maganda rin to sa mga alaga nating pabo at pato. Pati na rin sa itik. Mataas ang calcium nito para sa pangingitlog nila.
At alam nyo ba mga kamukha, ang dahon ng kamote ay mayaman sa vitamins at mineral tulad ng vitamin A at iron na importante para sa paglaki at pag-unlad ng ating mga alaga. Pampalakas ng immune system. Ang dahon ay maraming antioxidant at iba pang nutrients na maaari makatulong sa pagpapalakas ng immune system ng ating mga alaga. At alam nyo ba na ang kamote ay mayaman sa carbohydrates na importante para sa pagbibigay ng enerhiya ng ating mga alaga? Mayroon din itong fiber na maaaring makatulong sa pagpapalakas ng digestive system ng ating mga alaga.
Ito yung kulungan natin. Hindi pa naayos. Ito yung isa, tumakas na. Hindi pa nakain eh. Yan, nag-aantay sa mga tatatadtarin natin. Tatadtad na tayo.
Ito naman kamote. Gagadgarin natin. So, ayun na nga. Tapos na tayo maggadgad. Ito na. Finished product. Ito na rin yung tinadtad natin. Mano-mano muna kasi wala pa tayong pambili ng pang grass chopper. Nag-iipon pa. Alright. So, ayan. Lagay natin dito. Tapos haluan natin to ng darak. Ang darak naman, ang tawag sa amin ay upa. Ang tawagin sa Samar. Yung tapon sa pinaggilingan ng palay. Ayan.
Darak. Ang darak ay mayaman sa fiber na importante para sa pagpapalakas ng digestive system ng ating mga alaga. Ang darak ay maaari makatulong sa pagpapalakas ng gut health ng ating mga alaga na importante para sa kanilang overall health at well-being.
Ang mga pagkain nito ay maaaring maging bahagi ng balanced diet ng mga pako, itik at pato. Ngunit siguraduhin na ang mga ito ay binibigay sa tamang dami at paraan. Hindi ito sinasabi sa mga commercial feeds para linlangin tayo.
Meron pa dito sa kabila. Puntahan natin.
O mga bata, huwag kayong mawawala sa susunod nating pagkikita. Paalam! Bahala kayo dyan.